Ah, good morning mga kapastulero. Andito na naman tayo para mag-vlog. So for today's vlog, uh, mag-inject tayo ng ano, B-complex plus A D E dito sa dalawa. Naka two weeks na sila. fourteen days na tong ano, tong ating bisiro. So follow upan natin ng B-complex plus A D E. Tong nanay at saka tong ano, isama na rin natin tong lumalaga. So guys, ang ating uh, ini-inject, sinabi ko na sa inyo yung ating Norobit na gawa ng San Miguel. Ito, ito hindi pa natin isinasama sa pastulan to kasi hindi pa naman siya ano, kumakain ng damo. Tumitikim-tikim pa lang siya, naglalandi. Solo naman siya, kaya okay lang naka-confine siya. Solo niya yung dede ng nanay niya. So guys, meron tayong padating na isa pang kambing na manggagaling sa Batangas. At uh, galing ito doon sa ating ano, suki sa Calatagan. Red din siya, red. I-reveal natin kung magkano natin siya nakuha pag dumating na siya. Ibibideo ko, guys. Ganito din siya, red. Red Boer. Mm. Ito naman guys, si Parkour. Ito, manganganak na siya sa Abente. At uh, ano, malaki na yung tiyan niya. Ayan. Ayan siya. Hindi ko alam kung ilan anak niya. Ilan ba anak mo? Siguro mga isa lang siguro din kasi first time din niya. Ito, ang problema lang sa kanya guys, uh, medyo maliit yung kanyang ano, dede. Alam niyo naman, pag maliit ang dede, labas ka, labas.
Siya guys, ang laki niya oh. Pag maliit ang dede, kukunti ang gatas. So malalaman natin kapag uh, nanganak siya. Tingnan natin kung alam, ayan yung dede niya oh, napakaliit. Tingnan natin kung magatas to. Pero kung sakaling wala, konti lang, meron tayo nakahanda na goat's milk. Uh, yung goat's milk natin ay isang kilo. Bumili tayo pang testing muna. Nagkakahalaga lang siya ng one hundred fifty pesos. Uh, kunin natin, papakita ko sa inyo. Pati yung ano natin, i-inject mamaya na B-complex. Ito siya to. Ayan, goat's milk. Gawa siya ng Chexer. Chex Pick. Ito, naka-ready na. Ayan guys, pagka manganganak yung kambing nyo, dapat naka-ready na yung mga posible nyong uh, gamitin sa kanila. Maghanap tayo dito ng syringe. Ito, may automatic syringe pa ako, pang manok. Wala yata dito yung syringe natin na bago. Wala dito guys, baka nandun sa rabbit tree. So, punta tayo doon sa rabbit tree. Rabbit tree, kunin natin yung gatas. Ah, hindi kayo iiwan. Oy, pumasok ka doon. Mamaya pa tayo lalabas. Magbablog lang ako. Pasok, pasok, pasok doon, pasok. Pasok. Yan, mukhang malapit na to. Namamagana yung kanyang ano. Ito, marami pa rin tayong rabbit dito mga guys. Puno pa yung kulungan. Ito yung ating inject. Medyo kukonti na yung laman niya. Ito guys yung aking ini-inject. Pero pwede din kayong gumamit ng Belamyl. Sabi nila maganda daw ang Belamyl. Meron pa ba tayong syringe? Ayun, meron pa.
Ah, nandito pala yung aking ano. Ito guys nga pala yung ginagamit ko sa ano, pero ito naka-ready lang to sa akin dito in case na merong magtae. Pero so far wala pa naman. So ito guys yung aking ginagamit nga pala pagka nagtatae ang kambing. Ito. Ah, ano to? Ah, S M P five hundred. Kung medyo bata pa yung kambing, ah, ano, yung amprolium ang ginagamit ko. Pag matanda na, ito, isang tabletas lang, titigas na yung tae. E, tunawin nyo lang sa konting tubig, tapos isupa nyo sa bibig. Ito. Pero, ito, three days ko, ano, binibigay. Kapag, ano, kahit matigas na yung tae, binibigyan ko pa rin sila. Hanggang three days. S M P five hundred. So, ayan, naka-ready yan guys. Ito yung aking mga gamot. Ayan, naka-ready yan dyan. Meron pa tayong silin. Para doon sa mga suporta lang doon sa mga bisiro. Pero hindi ko na nagagamit. So, ito guys, bukas na pala to ah. Ito guys, punta na tayo doon. Mag-inject na tayo. Wala tayong pagpatungan ah. Oh, so ito guys, na ready na natin. Sa bisiro one milliliter, doon sa nanay three milliliters ang i-inject natin. Ito siya. Norobit A D E, uh, A B complex D E plus A D E. B complex plus A D E yan. Kombinasyon. Pasukin mo si Pargo. Hayaan mo lang yan. Oh, kisses, labas. Kisses. So, unahin natin yung anak. Yung anak. Si Kisses, dahil nag-inject tayo ng uh, dahil nag-inject tayo ng iron.
Nung three days after niya ay labas sa right side dito, dito tayo nag-inject no, right side. Dito naman tayo sa left side mag-i-inject. So ang pag-i-inject mga bossing, hindi, hindi dito sa labas ha. Dito sa likod, yung malaman na parte. Pinakamalaman na parte sa likuran banda. Kapag uh, malaki naman na, dito parte sa may ano. So dito tayo ngayon sa kaliwa. Okay, kisses. Kumugulo. So hawakan nyo lang ganyan, nakabitin siya para hindi na siya maglikot. Ayan, dito ang banda, dito, dito, target natin, no? Ayan. Ayan. Kung malikot. Tapos i-massage nyo lang. Massage nyo yung pinag-injikan. Okay na, okay na, okay na, okay na, okay na. Okay na. Uh-huh. Masakit talaga to kasi parang oil base siya eh. Ayan, pero babalik din niya mamaya. Hmm, namiloy siya, oh. Masakit, masakit talaga. Oh, inahin naman. <laughs> Dude, masuwag mo pa ako. Lock mo, lock mo. So guys, nung tayo nag-inject ng iron, kasi nung after three days nung manganak siya, sa kanan nyo dito. Ngayon, mag-i-inject naman tayo, B-complex plus A D dito sa kaliwa. So, ang part na yon ng pag-i-inject, ito importante ito kasi maraming nag-ano dito, nagkakamali. Dito siya, dito, dito. Sa may parteng batok, pero parang wag dito sa leeg to eh, leeg na to eh. Dito sa may parteng batok, dito sa may uh, buto ng legs niya, oh. Dito, oh, ay, ay, ayun yung ano, oh. Ito yung buto. Parte dito, oh, dito, dito. Malapit sa buto, pero hindi dito sa buto, ha. Ito yung buto, mga dito, dito, dito. Pili kayo ng ano. Yung malaman na walang, parang walang litid. Ayan, maano niya, may litid, oh. Banda rito. Ayan, pwede. Oh, guys, ah, pakalmahin lang muna natin siya para ano. Medyo masakit tong injection na to eh. Kawat-kamutan lang natin.
Pakalmahin lang natin. Pili tayo ng iinjikang parte. Papasok yung mga maliit.
Saan ka kasi?
Na, inantok mo na. Ay na anak mo, kinain ka na. Oo. Pakalmahin lang natin. Pili ng magandang ano, yung walang litid. Sabay tusok. Hmm. Sabay massage. Ayan. Okay na. Oh, ano, masakit pa paa mo? Hindi na. Hindi na masakit ang paa. Oh, makulit na. Oh. Makulit na ulit. Hmm. Gagana ka na kumain. Makikikain ka na ng damo kasi meron ka ng B-complex. So, ito naman guys, tong isa. Ilang minutes na ba yan? I-post mo muna. So, ito guys, uh, ganun pa rin gagawin natin. Dito pa rin. Kasi, ma, ano na to, maedad na to. Dito pa rin. Ito, medyo mailap to eh. Kaya ipitin na lang natin. Yan. Hmm. Patungo. Patungo. Hmm. Hmm.
Ano, okay na, okay na. Dumugo, ang likot kasi niya. Dumugo, ang likot mo eh. Kaya dapat ang pag-inject dyan, ay, ay, ay. Ganyan. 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 Hindi ko na ginawa kanina. Akala ko mapapakalma ko siya eh. Dapat ganon kung maliit yung kambing, kung kaya nyo ipitin. Para hindi magalaw yung karayom doon sa leeg niya. Hmm, himod pa naman. So ayun lang guys, ganun lang. Ah, mas maganda kung meron kayong katulong, may maghahawak para hindi masyadong ma-stress yung ating mga alaga. So mga kapastulero, sa susunod ulit video, uh, ipapakita ko ulit sa inyo kung ano yung bago natin maituturo para madagdagan yung ating ano, kaalaman. Itong tinuturo ko sa inyo, iulitin ko, ito ay aktual na ginagawa ko. Kaya itinuturo ko, pwede nyo gayahin, pwede rin hindi. Pero kung nakakatulong sa inyo, ginaya nyo, ipagpatuloy nyo lang. So guys, sa susunod na video ulit, mga kapastulero, salamat sa pag-subscribe, salamat sa pag-like, salamat sa pag-view ng aking mga video. Hanggang sa mga susunod na video natin mga kapastulero, over and out. Salamat.